Hello everyone! Ayan. Magluluto ako ng kamoteng kahoy. Ayan. Aanuhan ko siya, gagataan ko. So, kailangan ko siyang hatiin first. Ayan. Nahati ko na siya. And then, kailangan ko palang kunin yung ito. Para malagay ko siya dito. Ayan. Kanina pa ako nagsalita ng salita dito, guys. Then, pala, hindi naman siya naka-record. Ay, naku ha. Parang 5 minutes na ako nagsasalita dito. Ayan. Binabalatan ko na yung kamoteng kahoy. Kasi nga, magluluto ako ng ano, gagataan ko lang to. Ouch! Natapon siya. Pati sa face ko. Medyo ano yung balat nito compared sa nauna. Medyo sticky siya. Kaya no, medyo mahirap siyang ibalatan. Pero, let me just do it. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Malapit na siya.
Let's remove this. Kasi nga, medyo natatagalan tayo dito sa pag, ano, kasi hindi siya ganun kadaling anuhan compare dun sa mga nauna kong binalatan. Ayan. Let's go with this one. Ayan. Ayan. Ganyan lang siya. O, diba? Ano siya, napuputol siya, guys. Hindi siya kasing ganda nung isa na yung unang-unang inano ko, binalatan ko. Ayan. La, la, la. Ayan. Kasi pag yung ganito, pag hindi mo na anuhan ng maayos, masisira yung kuko mo. Kaya dapat yung tamang pagbabalat ang gagawin. Ayan. Yan. Ayan. Medyo ano na ngayon. Medyo madilim. Baka uulan. Ayan. Timpla natin ito ng papakita ko sa inyo mamaya guys yung niluto ko. Kasi nagluto ako ng ginisa. Ginisa na gulay, mixed veggies. Sa mga OFW natin dyan, alam ko, miss nyo na yung ganitong luto. Kasi bihira kayo makakita ng ganito. Lalo na yung fresh na ano, na coconut. Diba? Yan. Nilagay ko sa ref yung ano, yung coconut kasi baka ano siya, baka halin natin to para makita niya. Para ano siya, maganda mamaya pag inanuhan natin. Oh, ano na.
Ayan o. Gusto ko yung mga ganitong ano, madali lang yung pagbabalat. Dati, bata pa ako, ang lola ko, kasi sa bundok sila nakatira. Palagi silang nagluluto ng ganito. Simpleng buhay na namimiss namin dahil nasa Manila kami. So, wala nang ganito. Hindi kami laging nakakakain ng ganito. Lalo na yung mga nasa ibang bansa nating kababayan. Ayan. Tanggalan natin to. Sayang yung ibang part. Pero, okay na. Ayan, almost done. And then, ayan. Medyo ano na siya, dry na siya. Buksan natin dito sa kabila. Oh, tingnan niyo. Ano na siya. Kasi nga, medyo dry na siya na ano, na part ng cassava. Ayan. Siguro ito'y matagal ng ano, matagal na na cassava. Ayan o. Hindi siya madaling anuhan, balatan. Siya gamitin na natin yung kailangan natin gawin. Which is ganito ah, na dapat madali lang. Kasi sayang yung ibang part niya na natanggal, di ba? Pagkain pa din yun eh. Kung pwede lang <laughs> isave lahat, gagawin ko. Yan. Lapit na.
Ayan, jararan, I'm done. Now, let's clean this one. Let's remove all the dirty ano here. And then let's check. Ayan. Tanggalin natin to. Kasi mukhang ano siya. Nangyari dito, bakit dark? Ayan. Ano lang yan, guys. Ooh. Yan, hatiin natin. Para marami. Saka para madali siyang maluto. Andiyan naman ata yung takip nito eh. Tingnan natin. Ayan. Hindi pa dumadating yung pinsan ko. Kanina pa yan umalis. Ayan. Ito yung sabi ko sa inyong dry na ano, cassava. Ayan. Yung pagluluto nito, yung pakuluan mo lang talaga siya. Yung bubuksan mo na lang eh, pagluto na. Hindi yung open ng open, yung bukas ng bukas kasi ano siya, hindi maganda. Ayan, okay na. I'm done with the first thing I need to do. And then let's proceed with the second. Sorry guys, medyo maingay ako. Let's do the second one that I need to do. Pasensya na kayo guys, nakikita nyo ang aking belly. <laughs> Belly, belly. Ayan. Ayan. Hello, I'm back again. Ayan. Ang second na Gagawin natin is mag-ano na tayo ng ano, yung parang sabaw niya, which is gata. Siyempre, kailangan may gata. Ayan. Ayan ang gata. Tanggalin natin to. And then, ayan yung gata guys, nakikita nyo? And then, let's put this in here. Natin. And then, this one. Para i-ano natin. Lagyan natin ng 1 cup. And then, let's get some water again. Ilipat natin to para makita niya. Tapos, ito yung ipalit natin para makita niyo din. And then here. Ayan. Ayan. Let's start. Kailangan ng force. Kailangan ng lakas. Yan. Natin saluin mabuti. Kasi sayang. Yan. Now let's put this one here. O, diba? Konti pa.
Okay, 1 cup ulit. Dagdagan natin ng konti. 1 and a half. Ito yung sinasabing mano-mano. Yung normal life mo sa province. Ganito talagang ginagawa. Kapag kasi pag nasa city ka, may option kang bumili nung sila na yung ng water. Bibigay na talaga sa'yo, gata na. May option na ganun. Pero kami, hindi namin ginagawa yun. Bumibili kami ng nyug talaga. And then, kami na nagaganito. Ito lang, yung ingredients niya lang, gata, yung cassava, and then salt. Yun lang. Diba? Ayan. Gusto ko maraming sabaw para makulo siya masyado mamaya. And then, anuhin natin. Ito, yung ano ng coconut, ilalagay ito dun sa, meron kasi kaming kalamansi, guys. So, ilalagay yan ng kapatid ko dun. Tapos may kalamansi siyang ano, tanim. Kaya hindi pa rin nagbubunga. More than 2 years na yun. Pa rin siya nagbubunga. Sabi ko nga, huwag nang galawin, galawin. Baka kasi nasobrahan na sa galaw. Kaya hindi na nagbubulaklak. Ayan. Okay. Done na. Anuhin na natin to. Ayan guys, yung sinasabi ko sa inyong niluto ko. Ayan. Nagluto ako ng ginisa. Ayan, mixed veggie. Meron niyang tofu. May pork. Meron ding parang fish ball. Ganyan. Ayan, tanggalin natin to. Put it there. And then let's just, ano this one.
Para ano natin. Buksan natin. Ayan. Gusto ko maraming sabaw, kaya sobrang daming tubig niyan. Kasi pwede naman guys na yung ano lang, konti lang, yung kalahati. Pero me, I prefer na ganyan. Para kumulo talaga siya. Tapos, yung medyo ano pa, yung maanuhan mo na may sabaw-sabaw ng konti. Tapos, nag-aano na yung masarap niya na part, yung sa ilalim, pag ano na, yung nag-aano na siya, yung parang nagmamantika na siya guys. Masarap na yan. And then, ano pang gagawin ko? Ayan, maggagawa ko ng, magpapalaro kasi ako. So, ngayon, iwan na natin yan dyan. And then, I'll update you later once it's already cooked. Bye, guys. Ayan. Ayan na siya. Oh. Tingnan niyo, oh, tumutulo pa yung ano niya. Oh. Ayan, ang sarap niyan. Yung wala nang sabaw. Tapos yung ano niya, yung oil na yung makikita niyo. Yan. Turn off na natin, guys. Masarap yan sa kape. Magtitimpla na ako ng kape. Hello everyone! Ayan, tapos na ako magluto. At ito na yung naluto ko na kamoteng kahoy. Tikman natin. Meron akong coffee dito. Ayan, coffee. Let's try it.
It's really good.
Sarap. Sarap sa kape. Isa pa?
Ah, Isa pa.
isa pa.
Sarap.
Sarap, guys.
Ano ba yung sabi? Hindi niya kaya kasi di siya makaturog. Yung sabi.
Bakit?
Pagloob niya. Yung pag-online class niya.
Ah, hindi niya kaya.